Hi! Okay. I did the new and Starbed. So, tara natin.
Hi guys! Welcome back to my channel. So, bumalik na naman ang ingay na pinag-uusapan ngayon na si Kathryn Bernardo at Mark Alcala. So, matagal-tagal na yan ang chismis at galit na galit na nga ang mga fans ni Kathryn kay Mayor Mark kasi ginagamit lang daw itong si Kathryn at fake news daw yung relasyon nilang dalawa. So, ito na naman, nag-splok na naman si Mama Ogie Diaz na nabasa niya lang daw sa Reddit na may nakakita kay Kathryn Bernardo at Mayor Mark Alcala 3 a.m. sa BGC sa Aivee Clinic na magkasama. Ayon yan sa isang netizen na nakakita. Ano na ba yun? Mabilis kasi daw na sumakay sa van itong si Mayor Mark at si Kat. Kaya hindi niya nakuhanan ng photos. Pero may mga ilang riders daw na nagpapapicture kay Mayor Mark. So gaano ito ka totoo? So ngayon bang 2025, magiging vocal na ba at ipapublic ni Kat na talagang si Mayor Mark na ang kanyang boyfriend since 2024? Kaya sa mga fans ni Kathryn, ito na naman, lumabas na naman ang ingay at syempre lalo na sa mga Kat din dyan at KathNiel na talagang hindi pa matanggap na si Kat ay walang nararamdaman kay Alden. At hindi si Alden, walang relasyon daw talaga si Kathryn at si Alden Richards. For movie lang yon, promotion lang daw yun ng movie, ang pagiging sweet nila at kunyari naniligaw itong si Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Pero nung matapos na ang movie at nag-showing na, eh, no show off na ang dalawa at hindi na nagkikita ayon sa mga kakilala. At si Kathryn na naman ay talagang nag-iingay talaga na si Mayor Mark ang kanyang bagong boyfriend. Hindi naman siguro lalabas itong chika kung walang katibayan na sila nga talagang dalawa. Kasi ngayon nga, si Mayor Mark nga ay tahimik at hindi talaga sinasagot ang mga tanong ni Ogie Diaz, mga text ni Mama Ogie kung totoong silang dalawa ni Kathryn. At ganoon din si Kathryn. Sinabi lang ni Kathryn na single siya, kaya yung mga kanyang mga fans ay tumahimik na at talagang sinabi nila na totoo ang sinabi ni Kathryn. So paano yan? May lumabas na naman na chika at ang involved na naman kay Kathryn ay talagang si Mayor Mark Alcala. Bakit hindi matapos-tapos ang tungkol sa kanilang dalawa? Totoo nga ba na silang dalawa? So abangan na lang natin guys. Malay natin may mag-splok ng photos kasi yun ang dapat talagang katibayan na talagang magkasama ang dalawa. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember,